Bumili ako ng merienda namin dito and ang tagal kong naghintay, hindi naman pala na-punch yung order ko, kaloka. Hindi ko rin kasi na-check sa resibo. Eto yung order na yon, yung street food platter nila. Meron dyan kwek-kwek, chicken skin, kikiam, onion rings, tsaka yung parang kropek. Tapos nag-order din ako ng fries para kay Gray Gray and milk tea tsaka mango shake. Eto si Gray Gray, nagsiswimming na siyang mag-isa dyan habang kaming dalawa ni Daddy Gerald ay kumakain lang dito sa gilid. Niyayaya ko nga si Gray Gray na kumain pero ayaw niya. Sabi ko kahit mango shake na lang. Lumapit naman siya pero sumipsip lang ng konti tapos tumakbo na ulit pabalik sa swimming pool. Iniisip ko niyan, pauwi na kami at ang bilis talaga ng oras kapag nasa bakasyon ka, no? Halos four days nga kami nagstay dyan sa Cebu pero parang bitin pa rin. Alam mo yung parang dami po pa rin hindi nagawa. Naku, mas lalo na tong si Gray Gray kasi talagang enjoy na enjoy siya sa swimming pool dito. Eto ngang slide, eh nung una ayaw pa niyang itry to pero ngayon Diyos ko paulit-ulit na silang dalawa ni daddy niya dyan sa slide. Ito rin pala yung araw na nag-live kami sa F B and sa TikTok kaya wala ako masyadong clips niyan. Inabot na nga kami ng gabi kasi talagang sinusulit ni Gray Gray ang swimming niya dito. Tingnan nyo naman at nag-happy dance pa tong dalawang magdaddy dahil sobrang enjoy nila.
Last day na namin dito and mag-breakfast muna kami. Tapos, hihirit pa kami ng swimming mamaya sa swimming pool.
Haba ng pila dito sa ano, breakfast buffet. Buti na lang merong area dito sa mga kids. Ayan o. Pwede mag-color-color muna habang naghihintay. Mabuti na lang at mabilis din naman umusad yung pila at nakapasok din kami agad. Hindi na ako masyadong nag-video dyan sa breakfast buffet nila kasi napansin namin na pare-pareho lang naman yung mga pagkain simula nung unang araw namin dito. Pagkatapos namin kumain, ayan, dumiretso na kami sa swimming pool. Hindi na nga kami dapat magsuswimming nung araw na yan kasi nga pa-check out na kami niyan. Pero si Gray Gray gustong gusto niya pa mag-swimming kaya sabi namin, o sige, last na at sulitin mo na talaga yan.
One. One. Huwag na hawak. Woohoo! <laughs> Nawala ka naman.
Halos hindi na talaga namin mapauwi si Gray Gray pero kailangan namin talaga siyang pilitin dahil nga magche-check out na kami. Habang si Daddy Gerald yung nandun sa reception area, ako naman nag-book na ako ng Grab kasi mag-grab na lang kami papunta sa airport. At kung kailan naman malapit na tayo sa airport, saka nakatulog si Gray Gray, kaya ayan, for the buhat tayo ngayon. Buti na lang wala masyadong tao at bag drop na lang yung gagawin namin kasi nakapag-online check-in na kami. Maya-maya lang nagising na si Gray Gray, siguro kasi hindi siya komportable, tsaka mababaw lang talaga yung tulog niya kapag ganyan. Dumiretso na rin kami sa boarding area para doon na kami tatambay at para makakain na rin muna kami.
Dito kami ngayon sa Food Avenue. Kakain muna kami. Kasi maaga pa naman. Tsaka hindi pa kami nagla-lunch. Hala, pig! Sa lechon!
Pagkatapos namin kumain, hindi naman kami masyadong matagal naghintay dahil maya-maya lang ay nag-announce na ng boarding. Although medyo delayed pa rin yung flight ng konti. And ayun na nga, ang bilis ng oras, pabalik na ulit tayo sa Manila. Back to reality na naman tayo at back to work na naman dahil kailangan natin mag-ipon para sa next travel natin. So, saan naman tayo next?